Migo, miga, hapit sa! Gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Miyerkules, Marso 1, 2023. Oh, kamusta? Okay, so kamusta ka 3D? Sana'y nasa maayos ka ngayon. Welcome sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Sinusunod ba natin ang ating suggestion and recommendation? Yung flow natin, nakarambol at saka naka-maintain. Alright, so ngayong araw na to, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres, posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Marso 1, 2023. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas natin 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Pebrero 28, 2023 at sa nilabas na numero kada draw sa pareho ring araw. Okay, so ikumpara natin. Okay, resulta ng draw, Martes, Pebrero 28, 2023. Alas 2, 558, alas 5, 001, alas 9, 873. Okay, kumpara na natin. Okay, sa ano po? Sa 855, 558, dalawang 5, no? Nasa gitna, at saka 8, magkaiwalay. Okay, magkaiwalay lang, wala. Okay, then 5 p.m., 001. Okay, wala, puro 6, 7 na nandito. Then 9 p.m. is 873. 73, magkaiwalay. Okay, kumpara naman natin to sa nakalabas nating 3D Lotto Swertres sa nakaraang araw po, no? Ito pong 558, inilabas ko po ito noong February 14 pa po, ano? Ito po, ano? 855 po siya dito. Pero yung lumabas is 558. Okay? Now, ito namang 5 p.m., 001. Nilabas ko naman po ito noong Pebrero 14. 14.
Sa 5 p.m. po, ano? Ito po, dito po is 010. Okay, so naka in any order po or naka-rumble. So naman tayo sa 873 sa 9 p.m. Okay, inilabas ko mo naman po to noong 873. Pebrero 15 po, ano? Okay. Ito po, yung gitna, 873 in exact order po. Okay? So as you can see, in exact order. So congratulations po sa mga ano po, nanalo. Okay? Now, okay, ngayon may nilabas ako dito sa Facebook. Pasensya na po sa mga YouTube natin, ano. Dito ko po sa Facebook nilabas. Ito po mga ka-3D, maaari bang lumabas ang isa sa mga numero ngayong hapon? Supposed to be, parang para hapon sana to. Para 2 p.m. Itong 387, first combination po natin. Pero lumabas po siya ala gabi na. Okay? So as you can see, may winning number po tayong nilabas ngayong araw. Okay. Now, okay. So yan lang po ang pagkumpara natin ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta at sa nilabas na draw para Pebrero 28, 2023. Dito na po tayo sa pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Miyerkules, Marso 1, 2023. Okay, so tomorrow, para hindi naman po sa Facebook lang, I will post also po sa ano, sa YouTube. Okay. Okay, so 2 p.m. na po. Okay, set B. Okay, generate po tayo. Okay, so paalala lang po ano, posibleng resulta lang po ito. Wala po tayong sure win or target. Okay? So sa kahit, if I am not mistaken, sa kahit na anong naglalabas ng posibleng resulta po, okay, so posibilidad lang po nilalabas nila. Okay, we have here sa 2 p.m. 651, 706, 596, 6367, and 697. Okay, sunod na tayo sa 5 p.m. Okay, generate. Alright, so wala po tayong VIP. Okay, wala po tayong group chat. Okay, sa 5 p.m., 381, 360, 335, 350, and 103. Sunod na tayo sa pinakahuli, yung 9 p.m. Okay, generate.
Okay, so sa 9 p.m. po, 9 p.m., 317, 017, 627, 796, 736. So ayan lang po ang pag-generate ng ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. Okay? So, para Pebrero ito, no? Para Pebrero, ano? Para Pebrero, para Marso 1, 2023. Okay, so sunod na tayo. Recap na tayo. Okay? So, recap. So, sa 2 p.m. po, we have here 651, 706, 596, 367, 697. Okay, so highly suggested po natin yung unang kombinasyon at saka huling kombinasyon. Kung nalilito na po kayo, piliin nyo na lang itong unang kombinasyon. Okay? So, ang itong mga kombinasyon na to, maaaring lumabas ng 2, 5, at saka 9. Then, sunod naman po tayo sa 5 p.m. Sa 5 p.m. po, we have 381, 36, 360, 335, 350, and 103. Okay, so again, ang best bet natin or best combination natin base sa mga nakaraang lumabas is yung first at saka yung last po. Okay? Then, okay, maaaring ang 5 p.m. natin, maaaring lumabas ng 5, 2, at saka 9. Okay. 9 p.m. natin, 317, 017, 627, 796, and 736. Okay, best din natin is itong una at saka huli. Okay, yung 9 p.m. po natin, maaaring lumabas ng 9, 5, at saka 2. Okay, so say pinili nyo na itong pinakaunang kombinasyon po natin. Okay. Suggested is maintain at rumble po. Okay. So base naman po sa natunghayan nyo po sa pagkumpara natin, dumadaan muna mga ilang araw bago sila lumalabas po, ano? Okay. So maintain lang po tayo. Okay? So, I think yan lang po ang ating pag-generate ng 3D Lotto Swertres para Marso 1, 2023. Okay? So, Bago yan, shoutout muna tayo. Okay. Nag-really load pa. Okay, so would like to thank the 2,090 plus K subscriber po. Thank you for subscribing. The 33 likers po, thank you. The 356 viewers po, thank you po. Okay, sa masugid nating manunood na si Ma'am Gretchen Fardo, shoutout po sa inyo. Okay, so sa Facebook naman po, sa Facebook po natin. Okay. So we have, okay, sa ating Facebook po. Okay, we would like to thank the 1.3K likers and the 4.5 followers po. Okay, so bago tayo magtapos, hinayaan ko po kayong mag-like, share, subscribe, follow sa ating mga social media accounts na nakalagay sa ibaba nating screen. Yan lang po. Salamat at magandang araw.